Nasa likod kami ng truck, nasa likod kami ng truck. Hindi ko kayo makita. Ah, hindi ko kayo makita. One way to eh. Sa relax, relax yung ating uh, rides. Adventure, kumbaga. Parang uh, sa sasakyan, dati kang nakamaliit na sasakyan, bigla kang naglaki. The same dito sa adventure bike ng C F. Ay, hindi lang. Kasi pandemya yun. Naghatid tayo ng dalawang C R F dito, mga idol. Eh. First go. First come, first go. Subic. San Antonio. Barangay San Juan. Ano, parang wala akong dinadaanan na rough road, oh. Dami ng resort dito, mga idol. Hindi ko lang alam kung yung iba ay sasakyan din ng bangka. two, four, six, seven. Tig twenty lang naman, mga idol. Rito may uh, bayad per uh, person na uh, twenty. Ba- bago ka pumasok dito sa kanilang um, lugar. Yung beach mismo yan. Puro parking yung mga nakikita mo paligid dyan. Kasi lilipat pa eh. Eh, ang dami oh. Ganda ng asawa ko oh. Oh. Ito, babes.
Hmm.
Nine and a half na lang, parehas na lang tayo.
Para ayaw mo ituyo ah.
Bili muna kami ng mga pagkain. Ito, itong isa ito, ayaw, ayaw mamili. Gusto niya restaurant agad eh.
Pare, anak kapitan.
Di para may choices tayo.
Kaya nga, anak ng mayor eh.
Kahit breakfast siguro, doon na lang. Pero,
Hmm. Pagdating, hindi, may pagkain. Okay lang, may baon na si Mari mo eh. Kaya lang, baka mabitin tayo at least, di ba? May nakalaan na tayo.
sige.
Bag bagal ni Jimmy Santos.
Masama pa naman nabibitin si Kuya Eric.
Kaya, pag pupunta kayo sa mga isla ng Capones, mamili lang kayo dito.
Capones.
Ate, anong pangalan mo, ate? Ayun, kay ating Aleli. I-discount dito. <laughs> Bilhin nyo na lahat dito. Ay, mga soft drinks doon na namin. Mahal daw kasi doon eh. Eh, mga idol, yung, yung bangka, pwedeng mangambas muna kayo bago kayo makipagkontrata. Okay, Gibbs? Oo. Kasi uh, iba-iba yung price nila. Eh, pasakay na kami. Tagal naming naghintay. Tapos napagalitan pa kami sa may papag. <laughs> Matutulog, matutulog na pala.
Sa kanya pala.
<laughs> Gino, inangkin namin yung papag niya.
Natulog. Natulog pa naman ako doon.
<laughs> Ayan ang pwede mong pagpilian na pupuntahan dito. Let's go.
Uy, nice. Medyo malaki naman pala.
Oh. Oh, girls.
Yes.
Girls and girls. Yeah.
Ang una muna natin pinasyalan mga idol ay ang Camara Island.
Yeah. Yan na! Ah! Pare, picture mo kaya pa, king kaya mo, king kaya mo pa. Picture mo kaya.
At ang pangalawa naman ay itong uh, Capones Island kasi bago tayo pumunta doon sa ating patutunguhan mga idol, nag-tour muna tayo sa dalawang island na to.
Oh. Oh. Oh, mas ganyan ka eh. Talang ka pa. Okay. Oh, picture na tayo ni mama. Ano? Game. Erika.
Tama, masangim. Ready? Yan eh. Yan. Ready? One, two, and three. Ay, mama. Yan. Okay naman. Yan eh. Hindi naman yung wide. Tatalakad na po ang wide. Ang gagawin ko. Okay, kwame yun. Ready? Eh, kaya the other side. Ah. Baba may camera pa baba. Yan.
Arya.
Ay, kaya kami! Tapos biglang may nalapak, no? <laughs>
Nasa nagsabaw!
Sabaw.
Parang dalawang oras tayo, sir. Parang may dalawang oras tayo, no? Hindi tayo nag-amar sa Capones eh. Pero kung hindi na tayo dumaan doon, isang oras. Matama lang po.
Bakit alam mo na yun, mayakit siyang background.
Pauwi, isang oras na lang.
Kaya kaya kami.
Oo, isang oras lang. Grabe, no?
Bante!
Layo. Malayo po po.
Walang uwi, abang wala na huli isda.
Wala po. Doon na po sa Anawangin, meron. Ah, wala na. Dito wala. Anawangin, meron. Nilalakad. Hanggang dito, wala. Nilalakad.
Ay, dalawang oras na biyahe, mga idol. Pero sulit, ang ganda, oh. Ayan, tingnan nyo naman ang paligid natin. Ayan, mate. Ganda na asawa ko, oh. Look. Very beautiful. Maria Mercedes!
Hindi kami ready. Alam mo bang talagang pin- pumunta lang kami tapos wala na kaming gamit.
Rizal talaga ang balak namin.
Ha?
Yan, ang ganda. Ang ganda ng location.
Ano na?
Kaya marami pa kayong pwedeng gawin dito.
Oo. Yes. Kaya nga, drone natin mamaya. Kapag pahinga muna natin. Saan yung dala, darling? Ang manigal.
Ano kaya?
Yun, oh, ang ganda ng ano, oh. Eh, oh. Yes. Kulay green na aircon.
Ganda, no?
Nice. Green, pare. Green, pare. Green.
Bale, may green ang pa kaya.
Private yan, oh. Look.
Okay, sorry guys.
There's a bakod.
Where is the bakod?
Look, oh, may nakatali. Ayan, oh.
Ayaw nga pala. Sorry guys.
Ayan po ang asyenda namin dito sa aming Zambales. Wow, beautiful.
Oh, ang ganda.
Parang malalasing si paring Eric dito.
Ano name mo ulit?
Okay na po.
Bukas na, pre.
Hindi na ako umiinom.
Ronel po.
Oh, nakasave na.
Ah, Ronel.
Ano yung sundo? Ikaw na rin susundo sa amin bukas.
Anong oras? Ah, uh, Alas ten, okay.
Okay.
Seven kami, pang-anim.
Oo, sinelas muna tayo.
Hindi, sinabi na rin yun.
Parang pagmamayari ko, selan eh, no?
Oh, banlaw muna, banlaw.
Selan, no? Para pa mag...
Ayoko may buhangin.
Oo. Oh. <laughs> Yeah!
Ay, si Kuya Mitch pumunta na ron, no?
Nagtinago po, nag-ano ko.
Hindi pa nagbanlaw.
Nagbalaw ako. Oh, ako pa naman, oh. Yes! Ganda!
Nice.
Oo, oh, daan luwang. No lights! Wala pang ilaw. Wala pang ilaw.
May time mga idol yung ilaw dito kasi nga uh, generator lang ang gamit nila. So pinapahinga nila ng dalawang oras, morning at saka yung afternoon. Dito sa campsite mga idol, may mga one five, six five, six thousand. Tapos may mga libre ng ganyan, yung mga parang kubo na yan.
Alam mo, liw-liwa mo rin na kanya-kanya kain.
Wow, malas pare-pares lang naman.